X, X! Echo! X!
Pinagkaguluhan ang pagdating ng Echonine sa isang mall para sa gaganaping premiere night ng pelikulang Quezon na pinagbibidahan ni Jericho Rosales. Todo bantay naman sa kanila ang mga security guard.
Taga Bicol!
Super ganda at gwapo ni na Janine Gutierrez at Jericho Rosales na parehong nakasuot ng puti dahil white motif ang kulay ng kanilang premiere night.
Hi, Janine!
Sa red carpet pa lang huminto sa paglalakad sina Janine at Jericho para pagbigyan ang mga press na gusto silang kuhanan ng picture. Todo smile naman ang dalawa na super bagay sa isa't isa.
See you guys.
Halos hindi makasagot ng maayos si Janine Gutierrez sa kanyang interview dahil kinikilig ito sa malagkit na tingin sa kanya ng kanyang boyfriend na si Jericho Rosales at nagtatawanan na lang silang dalawa. Super blooming at lalong gumaganda ang aura ngayon ni Janine Gutierrez. Halatang masaya ito sa naging relasyon nila ng kapamilya aktor na si Jericho Rosales. Sa pagpasok ni Jericho Rosales sa venue, ang ganda ng binigay niyang ngiti para sa mga taong nadadaanan niya at nilalapitan ang ibang mga fans na gustong mapapicture sa kanya.
Echo! Hi guys!
Dumating din sa naturang premiere night ang nag-iisang anak na binata ni Jericho Rosales na si Santino Rosales, kasama ang maganda at chinitang girlfriend nito.
Santino!
Nagpaunlak din ng interview si Santino sa mga media. Kahit hindi ito sanay sa kamera, nasagot at nasabi naman niya ng maayos ang gusto niyang sabihin.
Ano po ba yan? Love you, Yan?
Ayaw mo magpa-
Ah!